Mainit na tubig.
Hindi saka ano, baking soda or kwan.
Baking soda.
Asin. Asin.
Diyan.
Marami dyan. Hello mga ka-ostong, welcome sa aming pagda-dumpster. May bago po tayong ano, kasama, ating mga kababayan. Gusto daw mag-dumpster.
Mga sa...
Di, di ba, ibaba muna natin to.
Ay, ibaba ba?
Dito para ibalik natin mamaya.
Ito saging.
Ha?
Pang-bake.
Ayan po si ano, ating kababayan, dumpster. Dumpster lady. <laughs>
Nabuslot.
Buslot.
Natanggal. Ito oh. Siya.
Ah, wala na, sira na.
Sira na eh.
Oh, siya. Hindi pang pang-bake ito. Pang-bake.
Ha?
Pang-bake.
Pang ano?
Pang-bake.
Yeah.
Yung tawag dito?
Ito.
Eh, banana cake.
Diba? Pwede pa to.
Ata may isang mayat pa.
At ito lang.
Hinapon nila yun dito yung ano. Oh.
Yung?
Ano, hindi ko maano yung kan, video ko.
Plaster mo pala.
Hmm. Dito.
Masarap. Pwede pa pa to? Pwede pa, no?
Hindi, tignan mo lang yung ano, yung walang sira.
Hindi na? Ganyan.
Nakuan.
I-freezer.
Na
I-freezer ay.
nakuan na iyawat mo. Iyawat mo.
Ano, karton. Lagyan. Ito may kalabasa.
Labas.
Lettuce.
Zucchini, ang dami.
Lettuce mabalin mo pala.
Hmm, natin ba? Meron ito.
Tek.
Kita talong ba ito?
Ha?
Talong. Zucchini. Nakadunga ba sila?
<laughs> Aduh ah. Dami yan.
Mga katigas na?
Ha? Zucchini?
Ha?
Naimas pa.
Oh, wala kita pang ano, gisa.
Oo, ano, mga katigas ko.
Ang mga kikini.
Oo. Anak mo mga skin.
Ano ito? Ang talong.
Ano? Ayun oh, broccoli oh, ganda oh. Ito, ang gaganda yung broccoli oh.
Anak ko. Kaldereta.
Ha?
Kaldereta.
<laughs> Kaldereta.
Huy! Huy!
Ay, sili. Gusto mo yung sili?
Yeah.
Yan, mga ano natin po, mga bagong dumpster po tayo. Kababayan natin.
Na-excite ako.
<laughs> Excited daw sila. Na-excite sila mag-dumpster.
Ito oh.
Ang tama, ang gaganda pa ng broccoli.
Ay, maganda nga yung broccoli.
Hmm.
Ano
At nga, kunin mo na natin broccoli muna yan.
Broccoli, oh. Hindi, oh. Sige, alam.
Broccoli.
I-steam mo lang ata sa lima.
I know.
Oh, hugasan mo lang ito ng ano, ng
Ng mainit na tubig.
Here.
hindi saka ano, baking soda or kwan.
Suka.
Asin.
Baking soda?
Suka and baking, baking soda.
Asin saka suka. Para ma
Suka tsaka baking soda?
Yes.
Oo, para malinis. Malinisan. Malinis naman.
Suka, baking soda.
Malinis naman yan. Katatapon lang naman nila.
Suka, baking soda.
Kaso nga lang, kung gusto mong malinisan din, ano?
Suka tsaka baking soda.
Meron pa ako doon tinira doon na broccoli ko.
Hmm, dami.
Ang dami kong pinamigay ng ano.
Dami.
Hindi makita. Kailangan ko ng plastic.
Plastic na.
Paglagyan nito.
Plastic na maliit.
Ito oh.
Meron ka?
Huh?
<laughs> Saglit lang ako nakasali ng buhok.
Ha? Eh, bakit di ka nagtali kasi ng buhok?
Nga eh.
Ito oh, saging oh. Saba. Ang kuwan.
Grabe naman, pati strawberry pagkamahal-mahal. Tinapon mo.
Oo, tatapon nila lahat dito oh.
Ito.
Ito pwede, pwede ito oh.
Radish, pwede pa yan.
Upo. Hmm. Ya. Bilhin nyo pa mga to? Bibilhin nyo pa?
Kaya,
Sayang itong palaya oh.
hindi ako bumili ng strawberry. Pupunta ako.
Tinapon nila yung kapitbahay nila eh.
Sabi naman ni Meli, pupunta daw kami mamaya doon.
Saan? Pupunta kayo doon?
Oh, magdala ko ng strawberry.
Ah? <laughs>
Hmm, pwede pa itong ibang strawberries.
Pwede, eh, pwede pa yung ano, piliin mo lang kasi tinapon, binunot lang nila.
Pang ano ko, pang smoothie ko.
Oh, ayan oh. Oh, ayan oh. Ganda pa. Ma
Pang smoothie ko.
Hmm.
Pang smoothie. Lagay ko sa sa freezer.
Sayang itong mga zucchini, ang dami oh. Gusto mo zucchini?
Not really, not much.
Kuha tayo ng konting zucchini. Ayan.
So, pang smoothie to. Sayang, pwede pa rin.
Oo ah. Parang uulan na. <laughs>
Parang, parang ulan na.
Wag! Wag, wag.
Maaw ka. Oh.
Marami pa dito, oh. Ito, oh. Pwede sa inyo. Oh, tonto. Oh, pwede mo!
Yan.
Ay, patatas.
Ano yan? Ay, kapatat.
Ah, lime kada ka patatas.
Ay, ano ata?
Kwanto, arena nila.
Ha?
Arena nila. Oh, arena nila. Oh, ayan, kamote oh.
Ay, sibuyas.
Ayan, mga kabet.
Ay.
Oh, ganda pa mga kamote oh.
Um.
Ayan, mga customer, kamote.
May gusto ng mga sili dyan. Ay, wag. Huwag kang uulan.
Hmm, ganda pa nga. Mga kamuti. Gusto natin.
Please, wag lang.
<laughs>
Kamuti. Ayan. Sibuyas. Laki.
Kuha kayo ng mga sibuyas.
Laki ng sibuyas na yan. Laki ng sibuyas.
Mm. Ito sa kamote oh.
Tayo.
Yan mga lemon.
Hmm.
Oo.
Ah.
Hmm. Ano pa ya?
Okay.
At ang ito mga strawberry kasi, nag-smoothie ako. Ang mahal-mahal ng strawberry.
Yeah.
Mahal talaga sa strawberry.
Ilagay ko lang siya sa freezer.
Mahal ng strawberry. Ah, uh, ano yun? Isang ano, five dollars o nine dollars.
Yan ay masat.
Ibabad ko siya sa malamig na tubig dyan na may baking soda. Yes.
Yun o, yung mga sili nila na ano.
Hmm, saan dami lang tinapon dito ng sili. Karton, karton. Kinarton, isang karton pag ano.
Bigyan kita.
Ayan oh, daming sili oh.
Nasaan?
Ayan oh, malaki.
Oo nga, kuha na ako dito.
Sus. <laughs> Oh. <laughs> Oh, ano yan? Ako pre-freezer ko, hindi na ako nawawala ng sili na ganyan.
O, pang sigang din.
Pangsigang.
Oh, pre-freezer. Pag gusto mo nang magluto ng ano na, yalo mo na. Dami nilang tinapon ngayon, ginam. Kaya karton-karton nilang ano, hindi nila binuhos. Kaya wala na silang paglagyan. <laughs> Hindi na nagkasya.
Oh my God.
Hindi na nagkasya yung ano nila, bin nila.
Sarap dito pang ano, sigang. Mangga. O, kunin mo to.
Oh, ito, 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 sili, oh. Ilagay mo na dito. Oh, yung sili, oh.
Ha?
Yung sili, oh.
Doon na lang pilian.
Oo, huwag mo na piliin. Doon mo na lang pilian. Kasi mahirap matagalan kaya pagpili mo.
Asan yung lagayan ko ng strawberries?
Sabi na sir.
Doon.
Na, na ano na, na, ng ano, sili.
Oo, nilagyan ko ng sili.
Maganda pa yung strawberry sa ano lang. Tinanggal lang yung, yung box niya.
Yung tinanggal ang box. Ito. Ito strawberries.
Ito, yung mga box, oh. Tanggal.
Sili na.
Ito, pag gusto mo paglagyan, oh, box.
Pilian ko na lang.
Hindi na.
Kasi pag yung strawberry, may box na ito. Kami tarong.
Pwede yan.
Tarorong. Ay, mabilisan.
Ano na yan?
Tetri. Meron din eh.
Number.
Nayata na yung mangga.
Mangga, apple, ito.
Ito, pipino. Kala mo yellow.
One, two, three.
Ano ito?
Papaya. Ah,
Hmm.
oh.
Sauce. Ah, ito, pipino.
Mangga.
Ito, oh, pwede.
Masarap yan yung salad. Pipino. Yan ang kinakain ko, pero yung isa sa hindi. Hindi ako marunong kumain ng
Hinog na itong mangga.
Kasi
Pero okay pa naman ito. Matigas na, oh. Matigas naman. Gusto mo?
Pag, pag matigas.
pag matigas, pwede pa.
Pag malambot,
Pag malambot, huwag na.
lagay sa freezer. Itong mga Gulay na to. Ito oh.
Hmm.
Ito, ito.
Ah, parang ano.
Talong.
Hindi ko alam kung paano gawin.
Parang talong ata nila yan.
Itong mga lime, ayaw nyo mga lime?
Talong ata nila. Ano yan? Bagyo? Bagyo? Ano yan?
Ko alam eh.
Ay, parda yan.
Gusto ko yan. Gusto ko. Gusto ko.
Mga lime ito. Hmm.
Parda. Awanin, dadail.
Pipino.
Dahil.
Dahil ka parda?
Mm.
Eh, nagpalagay sa pipino.
Awanin.
Hindi mas ata isawsaw mo ti ko. Ketchup nga, ada mayonnaise na. Hindi mas.
Mga lanak ko pipino ah.
Eh.
<laughs> Mga lanak ko tao.
Naimas.
Mga lanak ko tao tika ko dito.
Ito pa ya.
<laughs> Iyahawid ko.
Isa lang.
Hmm, lime.
Ang ganda niya. Lang.
Ado na stock kanyak nga lime dito. Ado tipi, ado pipino.
Ito, pipino. Hindi mas pipino.
Ang daming pipino. Oh. Pipino marami. Magtagalog na lang tayo para pa. Tagalog.
Tangalog.
Magtagalog.
Tang
Tagalog.
Ay, tangalog.
Tangalog.
Wala ko.
Magtagalog tayo para kwan.
Tangalog. Para maintindihan nila.
Maintindihan nila.
Lambot.
Sus, dito, may strawberry dito.
Yan pa, oh. Ganda yung strawberry, oh. Pero mo sa pang ano, smoothie namin.
Hmm, alam malay.
Strawberry.
Smoothie. Ito lagay mo strawberry. Kaya naman talong.
Yung maliliit.
Pangit.
Okay naman. Kompleto na kayo. Kompleto recados na to.
Walang sibuyas ay bawang.
Oh, maganda pa yung talong niya, oh.
Bawang. Pinipreser ko ng bawang.
Awan garon.
Meron. Marami sa bahay.
Pang pinakbet.
Hop!
Ay, nagadumang gadjay ni natinag.
Saan?
Puno sa ilalim.
Pwede pasok ka?
<laughs> Pumapayat naman siya. <laughs> Kasya. Lagay mo na doon yan.
Ah.
Wala na. Pilian na. Baba ko na to.
Uh, tingnan natin itong mangga.
Han, han mabitbit aja strawberry dito.
Mabilin pa ba din? I don't know. Which one?
Hindi na.
Madi, madi.
How about?
Natangki natin.
Ay,
Ito, ito, ito
Tangki na natin.
gusto ko lang itong mangga.
pwede to. Ganyan talaga yan. Itsura niya.
Talong. Hindi, dati duwang itlog na.
Ito talaga ba?
Ay, hindi na pwede.
Malambot na to.
Ay, ginay, tarong nga dakil.
Walang hindi. Ito eh. I don't know.
Ayun, oh, ayan. Pang pinakbet. May pa eh.
Malambot.
Malambot na.
Malambot.
Awanin. Talong.
Yan, ito.
Tarong. Mabalin pa eh.
Malambot. Pwede pa yan, mga iba.
Awanin.
Hmm, madi.
Awanin.
Wala na dyan.
Ano?
Awanin.
Baba natin.
Baba ka muna dyan.
Ito na nag-groceries.
Ah, dito, meron dito.
Eh, kamuno aja.
Halika dito, meron, meron dito. I-ano mo, ibalik mo yan.
Weh, ito?
Oh.
Saan?
Ayan, marami dyan.
Ay, ito!
Marami dyan.
Diyan.
Marami dyan.
Ano? What's this?
Marami dyan, oh.
Oh, tingnan mo. What's this?
Saan ano yan?
Punong-puno.
Sige, baba. Tumaam.
Diyan, marami dyan.
Oh my God! May peras dito.
Kunin mo yung bag.
Tsaka kamat. Ito mga garbage pag black.
Oh, garbage na lang. Itabi mo lang dito. Ibalik, ibalik na lang mamaya.
Basta
Mga, mga okra na to.
pero siya. Ay, hindi na ate pero. Hindi na kaya ate pero.
Yeah.
Ay, anong sa siya? Kasi
Cauliflower.
Ha?
Ito.
Upo yan.
Ito na, ito na, ito na. Ito, Nels.
ah.
Halika.
Ano yan?
Halika.
Okay, okay na. Buhatin ko.
Papaya. Papaya tayo?
Yes.
Nalungkot na. Sa papaya na, nalungkot.
Oh,
Nalungkot ba sa papaya?
Ah, dito ka na lang, pipili.
Ah, uy.
oh, dito pa.
Dito ka.
Wait, dito pa.
Ate na eh, kaya.
Uy, oh my goodness.
Hala, dito ka na pipili.
Papaya? Ang payat niya.
Look, look at this.
Ang payat na papaya na.
Ha?
Oh, Ton.
Papaya.
Oo, oh, okay. Kaya, dito.
Ton.
Sige, pili.
Oh, may, anda.
Ay, sige, dito na ako pili. May ganyan dito. Dito tayo magpili. Gaganda ng pera ko.
Ano yan? Zucchini yan eh.
Hindi.
Ha? Yung mga players mo yan eh.
Ano pa?
Hindi. Dito maganda dito, oh.
Eh,
Hindi, maganda pa mga yan.
Ton.
Maganda pa mga yan.
Sige.
Oo, yung mga green.
Ay, laki. Buti na lang di ako sumama.
Butin mo.
Tatoy, ito. Madi ate green.
Ha?
Madi.
Pwede pa yung green.
Na ano, peras?
Madi pa ate green.
Pwede yan, green.
Oo, yan, yung kinu kinuha ko yan, ang mga kinukuha kong green. Na peras.
Ano niya lang yan, yung balat.
Balat lang yan.
Sure ka?
Wala, hindi na masyadong maganda tong ano, oh. Okra. Pwede pa, eh, nangingitim na.
Nawalin pa.
Pwede pa, ah, pero nangingitim na. Oh.
Ito, um, ano tawag dito?
Yes, nagbayad natin papaya na.
Cauliflower. Oh.
Andre.
Hoy, nagbayad natin papaya na eh.
Kaya nga, gusto mo.
Ang dami nga talaga, grabe.
Oh, sabi ko, ang dami nilang dinam ngayon eh.
Oh, nagbayad natin.
In. Ito, ano, cauliflower.
Ano, cauliflower.
Oh.
Gusto mo yan?
Oh.
Nalong short.
Yan, pwede pa yung mga green, basta walang yung wala masyadong gamit.
Ano dami?
Sa mga kamatis.
Sabi ko sa'yo, madami. Dami nilang ginamit. Ano yan?
Kamatis. Puro kamatis.
Pilihan mo na lang yun.
Puro kamatis to. Puro.
Pilihan mo na lang.
Yeah, ito na eh. Ito, okra. Ay! Broccoli!
Cauliflower yan.
Ay, cauliflower.
Anong tawag dito sa ano na to? Remove your camera. Ito oh.
Eh, kita niyo yung camera.
Ano ito?
Hello mga ostong, andito po kami ulit sa pangalawang bin. Uy, dami. Sus, ang daming talong. Sus! Grabe! Dami! Ah, sus! <laughs> Ang dami, ang daming laman.
Wala nang gloves.
Asan gloves? Wala na kaming gloves.
Wala, wala na akong gloves.
Hindi ka nag... Hindi ka...
Wala na akong gloves.
Hindi!
Doon, hindi ba na?
Hindi, hindi. Dito lang sa may bin.
Ay, puro ano?
Oh, daming talong.
Talong.
Piliin mo lang yung talong.
Sibuyas.
Wala na, wala nang gloves.
Gusto ko sibuyas.
Ayan oh. Kamatis.
Gusto ko sibuyas.
Ay.
Kamatis.
Gusto ko sibuyas.
Ha?
I want sibuyas.
Sibuyas?
Diyan eh.
Ito oh, gusto mo to? Mahilig ka ng talong.
Sibuyas. Maraming talong.
Dami ng talong eh.
Yun na lang sibuyas.
Hindi.
Kamatis, ata. Kamatis.
Ito oh, kamatis. Ito oh.
Mga boxes lang.
Ito magandang kamatis oh. Oh.
Maraming paglagyan sila.
Oh.
Ay, mas magaganda pa dito.
Oh.
Si Mary, marami pang ano.
At dalawa.
Uy, kalakal.
Titigas na.
Kalakal. Oh. Oh, may twenty-five cents na naman ako oh. <laughs> twenty-five cents.
Oo. Mas magaganda pa
Hmm, ayan. Kamatis, ang dami oh. Ganda ng kamatis.
Yan, lambot. Ito hindi.
Matigas-tigas.
Here.
Ha?
Bago.
May matigas-tigas pa dyan.
Matigas ito.
Ate, oo, may met pa ate. May fresh pie.
Yeah.
May, may pie.
Eh, ulit eh.
Oh. Oh.
Ito na yung mga napupulot kong ano, kalakal.
Oh.
Eh.
Napangkin pa eh. Oh. Hmm. Hmm. Tigas pa. Eh, pangkin pa.
Uy, kalakal ulit.
Mamayat.
Uy, dami.
Oh.
Oh, nakaano na ako dito. Naka one dollar na ako.
One dollar. Oh.
Oh, one dollar.
Oh, mahal yan. Mahal yung ano.
twenty-five cents to. Oh. Ano kostong oh, one dollar. Kita niyo yan? Kalakal. <laughs> Yan. Ma- maging pera na po yan.
Eh, meron ba yan dyan? Pwede ba yan? Ay, pwede kuhaan dyan? Ito papaya.
Sabi ko ano ba?
Ano na yan? Wala na silang paglagyan. Puno na. Kaya nilagay nila dyan.
Ito papaya.
Ang daming sili dito oh. Sus! Grabe sili niya no.
Ay, hindi na pwede.
Ayan oh, sili. <laughs> Saan katuta na sili?
Grabe, tinapon.
Ikaw, magbili na.
Ah, ah, ano, mag-uwi din ako ng sili.
Yun lang.
Ito kamatis.
Oh, sili.
Gusto ko na ng kamatis.
Sinigang. Pang sinigang.
Iuwi ko din tong iba. Sa dab, grabe kadami eh.
Dami.
Kung mayroon ka sana kayo pagbibigyan ng kaibigan nyo, hindi ang dami nyo bibigyan ng sili. Oh.
Meron sana ano, hindi ako maka...
Mm, yan. Oh. Ito oh.
Ako makaakyat. Pwede ba ako mag... Mag ano dyan?
Ha?
Hindi ako makaakyat.
Ito, pagpatungan mo.
Eh, baka matumba ka.
Ay, lag-anak ka.
Ang dami ano? Daming sili. Ay?
Okay, thank you. Oh, wow. Tomatoes? Yeah, thank you. Thank you so much.
Hindi pa yan?
Okay lang mag-video dito?
Ha? Oo. Okay lang sa kanila.
Hindi mo naman bibidyoan sa kanila eh. Eh, alam ko na kung sino bibigyan ko.
Ha?
Yung mga, yung mga pinsan ko na ano, taga Sanchez.
Oo. Bigyan mo yung mga pinsan mo.
Oo. Bigyan ko sila. Mga kamag-anak namin sa Sanchez. Hindi sila maarte.
Hindi sila maarte. Kung maarte sila, wala. Ano na ka? Wala na ang dumi.
Tsaka yung mga pinsan namin sa ano, sa father side din.
Yan, magsawa na kayo ngayon. Magsawa.
Wala ako. Ang dami.
Ito, lagayan, no?
Ay, po.
Hindi, ano yan? Lulubog.
Malambot.
Magaan lang ako eh. <laughs>
Mabigat ako.
Oh, lagyan mo.
<laughs> Mabigat ako.
Ng sili.
Ano? Ay.
<laughs> Sus, grabe daming sili.
Sinigang. Anghang ba to?
Oh.
Ha?
Oh.
Yun lang. Hindi ako nag...
Hindi. Hindi naman ha. Kunti lang.
Di ba pang, di ba pang sinigang niya?
Kunti lang yan.
Pang sinigang?
Ayan oh.
Shout out time po mga kaustong.
Pang sinigang?
Shout out po tayo
Radish yan.
Alright.
kay uh, Merlin Beronque. Maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless. And shout out din po tayo kay Mercy Lideras, Australia. Maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless. And uh, shout out din po tayo kay uh, M R Marvin Vlog, watching from Kuwait. Maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless. And also, shout out din tayo kay uh, Joella Lonyo Dakiwa from P seven North Poblacion, Maramag. Salamat po. Ingat po kayo. God bless. Last shout out na po tayo. Uh, shout out po sa lahat po ng aking uh, viewers and subscriber. Maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless.